Si Mang Celso ay setenta y uno anyos na at dating guro sa mataas na paaralan sa kanilang bayan sa Nueva Ecija. Matagal na siyang retirado at mas gusto na lamang mag-alaga ng kanyang maliit na taniman sa likod ng bahay at magbasa ng dyaryo tuwing umaga. Sa paningin ng marami, si Mang Celso ay maayos pa rin ang katawan. Nakakalakad pa siya nang walang tungkod, nakakakain ng maayos at madalas ay siyang nagbibigay ng payo sa mga kapitbahay tungkol sa simpleng kalusugan. Ngunit sa kabila ng kanyang sigla sa labas, may isang bagay siyang hindi maunawaan kamakailan lamang. Tuwing madaling araw, palagi siyang nagigising dahil sa matinding pananakit ng tiyan. May mga araw pa nga na parang sumasakit ang kanyang mga kasukasuan kahit hindi siya masyadong kumikilos sa araw. Akala niya noong una ay dahil lang ito sa edad. Ngunit isang araw, dumalaw ang kanyang anak na si Doctor Mario mula Maynila. Isa itong nutrisyonista sa isang ospital sa lungsod. Nang malaman ang mga sintomas ni Mang Celso, agad siyang nagtanong tungkol sa mga kinakain ng ama araw-araw. Doon nagsimula ang pagkabigla ni Doctor Mario. Isa sa mga paboritong merienda ni Mang Celso ay pinya. Araw-araw halos hindi siya nabubuhay nang hindi kumakain ng isang hiwa ng pinya kahit sa gabi. Ayon kay Doctor Mario, hindi masama ang pinya para sa karamihan, pero para sa mga senior na tulad ng kanyang ama na may history ng arthritis at acid reflux, ang asido mula sa prutas na ito ay maaaring magpalala ng kondisyon. Dito nagsimula ang masusing pagtingin ni Doctor Mario sa mga prutas na araw-araw na kinakain ng kanyang ama. Hindi niya inaasahan na maraming inaakalang masustansyang prutas pala ay may masamang epekto sa kalusugan ng mga nakatatanda. Kaya't minabuti niyang ipaliwanag ito sa ama at tinulungan itong isa-isahin ang mga dapat iwasan. Ang unang prutas na tinukoy ni Doctor Mario ay ang pinya. Bukod sa pagiging acidic ito, ay mataas din sa fructose. Kapag sobra ang konsumo, lalo na sa gabi, maaaring magdulot ito ng hindi pagkakatunaw ng pagkain o acid reflux. Para sa mga senior na may mahinang panunaw, ang resulta ay pananakit ng tiyan, kabag at minsan ay paghilab ng tiyan. Hindi ibig sabihin ay bawal na ito habang buhay, pero kailangan itong iwasan lalo na kung may kasamang kondisyon gaya ng gastritis o GERD.
Ang ikalawang prutas na dapat bantayan ay ang mangga. Maraming matatanda ang mahilig sa manggang hinog, lalo na kung matamis ito. Ngunit hindi alam ng nakararami na ang sobrang tamis nito ay maaaring magpataas ng blood sugar level. Para sa mga senior na may diabetes o borderline na glucose levels, ang isang buong mangga sa araw ay parang isang tasa ng asukal na diretso sa katawan. Ang epekto ay hindi agad nararamdaman, ngunit unti-unting nakakapinsala sa pancreas at nagpapahirap sa kontrol ng insulin. Ayon pa kay Doctor Mario, ang ikatlong prutas na madalas kainin pero delikado sa ilang senior ay ang pakwan. Bagaman mataas ito sa tubig at mukhang ligtas ito, ay may mataas din na glycemic index. Mabilis nitong pinapataas ang blood sugar kapag sobra ang konsumo. Bukod dito, ang malamig na pakwan ay minsan ding nagdudulot ng pananakit ng tiyan sa mga senior na may mahinang digestive system. At dahil madalas itong kinakain bilang panghimagas, pagkatapos ng hapunan, lalo nitong pinapabigat ang trabaho ng tiyan sa oras na dapat nagpapahinga na ito. Hindi rin nakaligtas sa talaan ni Doctor Mario ang ubas. Maliliit at matamis pero lubhang mapanganib kung hindi kontrolado ang dami. Ang isang dakok ng ubas ay may katumbas na mataas na carbohydrates at fructose na mabilis makaapekto sa blood sugar. Para sa mga senior na may rayuma o may iniindang pananakit sa kasukasuan, ang fructose ay posibleng makapag-trigger ng inflammation na hindi agad nawawala. Dagdag pa rito, ang balat ng ubas ay maaaring mahirap tunawin at magdulot ng kabag o paninigas ng tiyan. Habang nakaupo si Mang Celso sa tabi ng kanyang anak, nagmuni-muni siya. Hindi niya akalain na ang mga prutas na naging bahagi na ng kanyang araw-araw na buhay ay maaaring may tagong panganib pala. Hindi ibig sabihin na masama ang mga ito sa lahat, pero para sa tulad niyang senior na may maselan ng katawan, kailangang maging mas maingat. Mula sa araw na iyon, sinimulan ni Mang Celso ang pagbabago. Unti-unti niyang binawasan ang mga prutas na dati ay hindi niya kayang hindi kainin. Mas pinili niyang makinig at magsimula ng bagong yugto ng mas maingat na pagkain. Matapos ang unang listahan ng mga prutas na dapat iwasan, napaisip si Mang Celso sa mga araw na akala niya ay ginagawa niya ang tama para sa kalusugan. Pero ngayon, isa-isa niyang naiisip na baka nga may epekto rin pala ang mga ito sa madalas niyang pagkahilo, pananakit ng tuhod at pananaba ng tiyan. Kaya't muli siyang nakinig sa paliwanag ng anak niyang si Doctor Mario na may dalang mas malawak pang listahan.
Ang ikalimang prutas na itinuturing na delikado para sa mga senior ay ang langka. Marami sa mga matatanda ang mahilig dito, lalo na kapag inihahain ito kasama ng kanin o ginagawang minatamis. Ngunit ang langka ay mataas sa natural sugar at carbohydrates. Kapag naparami ang kain, lalo na sa gabi, maaari itong magdulot ng sobrang enerhiya na hindi na nagagamit at nauuwi sa taba sa katawan. Hindi lang iyon, ang langka rin ay kilalang nagdudulot ng kabag sa mga taong may mahinang panunaw, lalo na kung hilaw o malamig itong kinain. Para sa mga may problema sa bituka, ang sobrang langka ay maaaring magpalala ng paninigas ng tiyan o maging sanhi ng impacho. Sunod naman ay ang saging na saba. Marami ang naniniwala na ito ay ligtas dahil ito ay pinakuluan at kadalasang isinasama sa almusal. Pero para sa mga senior na may mataas ang blood pressure, dapat malaman na ang sobrang saba ay may epekto rin sa kalusugan ng puso. Ang saba ay may mataas na starch content na maaaring makapagpabigat ng tiyan at makadagdag sa timbang kung hindi nasusunog ng katawan ang enerhiya nito. Hindi rin ito mabilis tunawin kaya't nagdudulot ng kabusugan na parang hindi komportable sa tiyan. Kung minsan ang pagkain ng saba araw-araw ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng bloatedness o kawalan ng gana sa ibang pagkain. Ang ikapitong prutas na ikinabigla ni Mang Celso ay ang durian. Kahit hindi ito pangkaraniwan sa kanilang lugar, tuwing may bumibisita mula sa Davao, ay laging may dalang durian bilang pasalubong. At kahit minsan ay naiilang siya sa amoy nito, hindi niya tinatanggihan ang lasa. Pero ayon kay Doctor Mario, ang durian ay napakataas sa calories at fat content. Para sa mga may hypertension o mataas ang kolesterol, ito ay maaaring makadagdag sa panganib ng stroke o atake sa puso. Bukod pa rito, ang durian ay may sangkap na maaaring makipag-interact sa ilang gamot gaya ng anti-hypertensive drugs, kaya't hindi ito ligtas kainin ng walang gabay mula sa doktor. At ang ikawalong prutas na karaniwang inaakala ng maraming matatanda na masustansya ngunit dapat bantayan ay ang abokado. Oo, maraming nagsasabing ito ay rich in healthy fats. Pero ang totoo, kapag nasobrahan, lalo na sa mga matatanda na hindi na kasing aktibo ang taba mula sa abokado, ay maaaring maimbak sa katawan. Para sa mga may problema sa kolesterol o at risk sa fatty liver, hindi inirerekomenda ang araw-araw na pagkonsumo ng abokado. Bukod pa rito, kung minsan ay sinasahugan ito ng gatas at asukal para gawing dessert na mas lalong nagiging delikado para sa blood sugar ng isang senior.
Habang naririnig ito ni Mang Celso, napaisip siya kung gaano kahalaga ang tamang impormasyon. Lahat ng prutas na ito ay bahagi na ng kanyang buhay sa loob ng maraming taon. Hindi naman siya nagkakasakit agad-agad, pero ngayon ay naiintindihan niya kung bakit palagi siyang nakakaramdam ng pagod kahit hindi naman siya masyadong kumikilos. Minsan ay bigla na lang siyang nauutal sa paglakad o kaya ay mabilis na hinihingal kahit ilang hakbang lang. Ipinaliwanag ni Doctor Mario na ang katawan ng tao ay nagbabago habang tumatanda. Ang mga organs na dati ay kayang magproseso ng kahit anong pagkain ay unti-unting humihina. Ang atay, ang bato, pati ang pancreas ay hindi na kasing aktibo tulad noong kabataan. Kaya't ang anumang sobra kahit pa ito ay galing sa natural na pagkain gaya ng prutas ay maaaring magdulot ng masamang epekto. Ang susi ay hindi ganap na pagbabawal, kundi matalinong pagpili at pagkontrol. Sa tulong ng kanyang anak, unti-unting isinulat ni Mang Celso ang mga prutas na dapat niyang limitahan. Hindi ito madali, pero alam niyang ito ay bahagi ng kanyang layunin na mapanatiling malusog ang katawan para makasama pa niya si Aling Norma, ang kanyang asawa, sa mas marami pang taon ng katahimikan at pagmamahalan. Mula nang maisulat ni Mang Celso ang listahan ng mga prutas na kailangang iwasan, nagsimula na rin siyang maging mas mapanuri sa kanyang pagkain. Tuwing may bumibisita at nagdadala ng prutas, maingat na niyang tinatanong kung ano iyon at kung gaano karami ang dapat niyang kainin. Hindi na siya basta-basta sumusubo ng kahit anong prutas na dati akala niya'y puro benepisyo lang ang dala. Isang araw, habang nagkakape sila ni Aling Norma sa kanilang balkonahe, may dumaan na nagtitinda ng halo-halo at prutas sa kariton. Isa sa mga inialok ay canned fruit cocktail na may halong ubas, peras, pinya at kaunting cherry. Inalok sila ng isang tasa bilang panghimagas. Ngunit sa halip na agad tanggapin, napatingin si Mang Celso kay Aling Norma at napailing. Natuto na siya. Hindi lahat ng mukhang masarap ay mabuti para sa kanya. Nang sumunod na linggo, inimbitahan sila ng kanilang kapitbahay sa isang handaan. Nandoon ang mga paborito ni Mang Celso noong siya ay mas bata pa: fruit salad, minatamis na saging at ginataang halo-halo. Lahat ito ay may sangkap na prutas, ngunit karamihan ay may halong gatas, asukal at kung minsan ay condensed milk pa. Sa gitna ng kasayahan, pinili ni Mang Celso ang pinakakaunting bahagi, sinamahan ng maraming tubig at pinag-usapan pa ang naging pagbabago sa kanyang pagkain sa mga nakaraang linggo.
Nang marinig ito ng ilan sa mga bisita, may ilan na tila hindi makapaniwala. Prutas daw ay masama para sa matatanda. Hindi ba ito likas na galing sa kalikasan at punong-puno ng bitamina? Isa sa mga naroon, si Aling Leti, ay tahimik lamang habang kumakain ng manggang hinog. Matagal na rin niyang iniinda ang pananakit ng kanyang paa at kamay tuwing umaga. Nang tanungin siya ni Mang Celso kung gaano kadalas siyang kumakain ng mangga, sumagot siya ng may pag-aalinlangan, halos araw-araw daw kung ito'y matamis at abot kaya. Sa pagkakataong iyon, ipinaliwanag ni Mang Celso ang mga natutunan niya mula sa anak niyang doktor. Hindi raw masama ang prutas, ngunit may mga uri nito na kung hindi babantayan ay pwedeng magpalala ng mga kondisyon gaya ng arthritis, diabetes at high blood pressure. Ayon sa kanya, hindi sapat ang basta pagkain lang ng likas. Kailangang maintindihan kung ano ang nilalaman ng bawat prutas, paano ito nakaaapekto sa katawan, lalo na sa edad at kailan ito dapat kainin. Isa pa sa kanyang binanggit ay ang konsepto ng glycemic index. Hindi ito karaniwang naririnig ng maraming matatanda. Pero ayon kay Doctor Mario, ang glycemic index ay sukatan kung gaano kabilis pinapataas ng isang pagkain ang blood sugar. Ang mga prutas gaya ng pakwan, mangga at ubas ay may mataas na glycemic index. Ibig sabihin, mabilis nilang pinapaakyat ang asukal sa dugo. Para sa mga matatanda na hirap ng mag-regulate ng glucose, ito ay isang panganib. Isa pang napag-usapan ay ang epekto ng natural sugar o fructose. Maraming senior ang naniniwala na dahil natural ang prutas, ang asukal nito ay hindi delikado. Ngunit sa katotohanan, ang sobrang fructose ay napupunta sa atay at maaaring magdulot ng fatty liver. Hindi ito agad mararamdaman, ngunit kapag naipon na nagiging sanhi ito ng pagkasira ng atay at pagtaas ng triglycerides na maaaring magdulot ng problema sa puso. Habang nagkakatuwaan sa handaan, marami ang napaisip. Hindi nila inaasahan na sa simpleng usapan ay may matututunan silang bago. Hindi kailangang talikuran ang prutas, pero ang pagiging maalam sa uri, dami at tamang oras ng pagkain ay isang malaking hakbang tungo sa mas ligtas na kalusugan sa pagtanda. Pagka-uwi nina Mang Celso at Aling Norma sa kanilang bahay, napangiti siya habang sinisilip ang prutas sa kanilang mesa. May saging na lakatan, may konting peras at ilang mansanas. Dati uubusin niya lahat iyon sa isang upuan. Pero ngayon, kukuha lang siya ng isa, sasabayan ng maraming tubig at ipapahinga ang tiyan bago maghapunan. Ang pagiging disiplinado ay hindi madali, lalo na sa edad niya. Pero ang pagnanais na mabuhay ng mahaba at may sigla ay sapat ng dahilan para magbago.
Makalipas ang ilang linggo, kapansin-pansin na ang pagbabago kay Mang Celso. Hindi na siya palaging masakit ang tiyan. Tuwing madaling araw, mas magaan ang pakiramdam niya sa umaga at maging ang kanyang paglalakad ay mas naging maayos. Si Aling Norma ay tuwang-tuwa rin dahil mas nagiging aktibo na ang kanyang asawa at mas magaan na rin silang kumilos pareho tuwing naglilinis sa bakuran. Sa mga araw na iyon, dumalaw si Doctor Mario upang kamustahin ang kalagayan ng kanyang mga magulang. Nakita niyang masigla si Mang Celso, may ngiti sa labi habang nagbubungkal ng lupa para sa kanyang mga tanim na gulay. Nagpasalamat si Mang Celso sa kanyang anak at ikinuwento kung paanong ang simpleng kaalaman tungkol sa prutas ay naging malaking hakbang sa kanilang pagbabago. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanilang pag-uusap. May mga tanong pa si Mang Celso na nais niyang linawin. Isa sa mga ito ay kung totoo bang mas ligtas ang mga prutas kapag ito ay hinog sa puno kaysa sa mga hinog na artipisyal gamit ang kemikal. Ipinaliwanag ni Doctor Mario na oo, may kaibahan. Ang mga prutas na pinilit pahinugin gamit ang kemikal gaya ng calcium carbide ay maaaring may residue na masama sa katawan, lalo na sa mga may mahina ng atay o bato. Kahit ang mismong prutas ay hindi delikado, ang paraan ng paghinog ay maaaring magdala ng panganib. Tinukoy din nila ang pagkakaiba ng sariwang prutas sa mga delatang prutas. Sa karamihan ng mga handaan, lalo na kapag Pasko o kaarawan, ang fruit salad ay hindi nawawala. Ngunit karamihan sa mga sangkap nito ay mula sa delatang prutas na matagal nang nakababad sa syrup. Ibig sabihin, mataas ang asukal at preservatives nito. Para sa matatandang may diabetes o mataas na uric acid, ito ay hindi magandang pagkain. Mas mainam pa rin ang sariwang prutas, ngunit kahit iyon ay dapat pa ring bantayan sa dami at uri. Nabanggit din ni Doctor Mario ang isa pang panganib, ang maling oras ng pagkain ng prutas. Marami ang kumakain ng prutas bilang panghimagas agad pagkatapos ng isang mabigat na pagkain. Ayon sa kanya, mas mainam kung ang prutas ay kainin ng hiwalay sa pagitan ng mga pangunahing pagkain o bilang merienda. Kapag kinain ito pagkatapos ng kanin at ulam, lalo na kung ang tiyan ay punong-puno na mahihirapan ang panunaw at maaaring magdulot ng kabag o pagkabigat ng tiyan.
Nagpasya si Doctor Mario na gumawa ng isang simpleng gabay na idinikit sa ref ni Mang Celso. Nakasulat doon ang mga prutas na dapat limitahan tulad ng pinya, mangga, pakwan, ubas, langka, saging, nasaba, durian at avocado. May nakalagay ding tips gaya ng piliing kainin ang prutas tuwing umaga o hapon lamang, iwasan ang prutas na may halong asukal o gatas at huwag susobra sa isang maliit na serving kada araw. Mula noon, tuwing may bumibisita sa kanila si Mang Celso, na mismo ang nagtuturo sa ref at nagsasabing, "Tingnan mo ito, hindi lahat ng prutas ay pantay-pantay para sa katawan ng matanda. Kailangan nating maging mas matalino." Marami sa kanyang mga kaibigan ang napaisip at ilan sa kanila ay nagsimulang tularan ang ginawa niya. Isa na dito si Aling Leti na dating araw-araw kumakain ng mangga. Ngayon ay isa o dalawang hiwa na lang kada linggo at mas pinipili ang mansanas o papaya. Sa bawat araw na lumilipas, naging layunin na ni Mang Celso na itama hindi lang ang kanyang nakasanayang pagkain, kundi pati na rin ang mga maling paniniwala na itinuro sa kanya ng panahon. Hindi madali, lalo na kung lumaki ka sa panahong ang prutas ay tanging simbolo ng kalusugan. Pero natutunan niya sa pagtanda ang disiplina at kaalaman ay kasing halaga ng pagkain mismo. At habang siya ay naglilinis ng mga kalat sa kanilang taniman isang hapon, huminto siya saglit at napatingin sa langit. Sa isipan niya ay isang malinaw na paalala, hindi sapat ang mabuhay ng matagal, kailangan ding mabuhay ng may kalidad. At sa simpleng pag-iwas sa walong prutas na iyon, nagsimula siyang muling makaramdam ng kontrol sa sarili niyang kalusugan. Lumipas ang ilang buwan at mas lalo pang lumalim ang pagkaunawa ni Mang Celso sa koneksyon ng pagkain at kalusugan. Ang dating akala niya ay simpleng discomfort lamang ay ngayon ay nakikita na niyang resulta ng mga taon ng walang patumanggang pagkain ng mga prutas na bagaman natural ay hindi pala palaging ligtas para sa katulad niyang senior. Dahil sa kanyang bagong kaalaman at disiplina, hindi lamang siya ang nakinabang. Ang kanyang asawa, mga kapitbahay at maging ang kanyang mga apo ay naging mas mapanuri na rin sa kanilang mga kinakain. Tuwing may family reunion si Mang Celso na mismo ang gumagawa ng alternatibong fruit platter, may kasamang mansanas, papaya, melon at konting peras. Malayo sa dating fruit salad na puno ng gatas at asukal, ngunit mas ligtas para sa lahat, lalo na sa mga matatanda.
Isang araw, inimbitahan siya ng barangay health worker upang magsalita sa health seminar para sa mga senior. Sa una ay nag-alinlangan siya pero naisip niya na baka ito na ang pagkakataong makatulong siya sa iba. Sa harap ng halos tatlumpung lolo at lola, mahinahon niyang ikinuwento ang kanyang karanasan. Hindi siya nagturo bilang eksperto, kundi bilang isang taong dumaan sa parehong pagkakamali. Ibinahagi niya kung paano niya dati iniisip na dahil natural ang prutas, wala itong dalang panganib. Ngunit nang maranasan niya ang paulit-ulit na pananakit ng tiyan, kawalan ng lakas at hindi maipaliwanag na panghihina, doon niya napagtanto na kailangan niyang maging mas mapanagot sa sarili niyang kalusugan. Ipinakita niya sa kanila ang listahan ng walong prutas na tinukoy ng kanyang anak na doktor: pinya, mangga, pakwan, ubas, langka, saging, nasaba, durian at abokado. Ipinaliwanag niya hindi bilang pagbabawal kundi bilang paalala na may mga kondisyon na kapag inabuso o hindi pinansin ay maaaring humantong sa mas malalang problema. Hindi niya sinabing bawal na ang mga ito habang buhay, kundi kailangang bantayan ang dami at dalas, lalo na kung may kasamang alta presyon, diabetes, arthritis o mahinang panunaw. Matapos ang seminar, lumapit sa kanya ang isang matandang babae na may dalang maliit na notebook. Isa raw siyang retired midwife at matagal nang iniinda ang pananakit ng balakang at mga kamay. Araw-araw, sabi niya, dalawang hiwa ng mangga at isang saging ang kanyang almusal. Napaisip siya dahil sa narinig kay Mang Celso na baka ito nga ang dahilan ng kanyang mga iniindang sintomas. Napangiti si Mang Celso at sinabing hindi pa huli ang lahat. Ang katawan ng tao ay marunong mag-adjust basta't bibigyan ito ng tamang pagkakataon at tamang pagkain. Pinayuhan niya ang matanda na subukang bawasan at palitan ang prutas ng mga mas ligtas na opsyon gaya ng papaya at peras at uminom ng maraming tubig tuwing umaga. Simula raw kinabukasan ay sisimulan niya agad ang pagbabago. Pagkauwi ni Mang Celso galing seminar, natagpuan niya si Aling Norma na nag-aayos ng kanilang maliit na hardin. Tiningnan niya ang paligid, may tanim silang talbos ng kamote, okra at ilang punong saging na hindi na nila masyadong pinapansin. Pinag-isipan niya na sa halip na bumili ng mga prutas sa palengke na hindi niya sigurado kung ligtas, bakit hindi sila magtanim ng mga prutas at gulay na sila mismo ang mag-aalaga at pipili ng oras ng anihan.
Sa mga susunod na araw, naging mas masigla ang buhay nila. Sa halip na simpleng pagreretiro na puno ng sakit sa katawan, unti-unti nilang nabawi ang sigla. At sa bawat prutas na kanilang pinipili, alam na nila ngayon na hindi lang ito tungkol sa lasa o sa tradisyon, kundi sa kung paano nito naaapektuhan ang katawan sa edad na higit sa animnapu. Ang walong prutas na minsang naging bahagi ng kanilang araw-araw na buhay ay hindi naganap na nawala. Ngunit ngayon tiningnan nila ang mga ito bilang mga bagay na may bisa at kapangyarihan na kapag ginamit ng tama ay nakabubuti, ngunit kapag inabuso ay maaaring makasama. At sa simpleng hardin sa likod ng kanilang bahay, habang pinipitas ni Mang Celso ang mga bagong tanim na prutas at gulay, may ngiti sa kanyang mukha. Sa wakas, natutunan na niya ang tunay na kahulugan ng pagkain para sa kalusugan, hindi lang basta busog, kundi buhay na mahaba at may saysay.